Paano na to? Diyos ko naman, hindi ko pa nababayaran yung tuition. Baka mapahiya na naman ako kasi hindi ako makaka-exam.
Okay, class, bring out one whole sheet of paper and a pencil. Get ready for your final examination. If I call your name, please, you may now Pascual.
Shucks! Eto na! Baka hindi na habol ni Mama yung tuition fee ko.
Dulfo. Oh, Aquino, ikaw na naman. Diyos ko, anak ko, kailangan mo nang lumabas kasi no permit, no exam.
Hindi na po pwede yan, ma'am. Kasi isinabatas noong March 11 ang RA 11984 o ang batas na nagbabawal sa patakarang No Permit, No Exam para payagan na ang mga mag-aaral na kumuha ng scheduled exams kahit na may unsettled financial obligations pa ang mga ito. Sa batas na ito, ang Municipal, City at Provincial Social Welfare and Development Officer o ang Regional Office ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ay tungkuling mag-issue ng kinakailangang sertipiko sa disadvantaged status ng mga estudyante dahil sa mga kalamidad, mga emergency, force majeure at iba pang makatarungang dahilan alinsunod sa mga implementing rules and regulations na inilabas ng DSWD.
But wait, there's more! May karapatan ang ating mga paaralan para mag-require ng isang promissory note, pag-hold ng mga credentials at iba pang mga legal at administrative remedies na magagamit nila para sa pangongolekta ng mga hindi pa nababayarang bayad.
Sakop ng RA 11984 ang lahat ng public and private basic education institutions, higher education institutions, and technical vocational institutions o TVIs. Kaya laging tandaan, no permit, no problem!
O eto, mag-exam ka na!